Kim Chiu walang bakas ng pagkatalo sa Taiwan. Hinangaan ng netizen sa latest post niya sa kanyang Instagram. Ano kayang ibig sabihin ng caption quote niya na enjoy being in the process of becoming? If you figured it out today, what would be the point of tomorrow? Enjoy the process of being a work in progress. May kinalaman kaya ito sa career at love life niya? O, di ba? Doon tayo
Hmm.
Oo.
eksaktong pumunta sa yung ano, yung kahabaan na yan, yung nag, ano pa ito, yung nagganon, yung parang nag-message.
Enjoy in the process of becoming. Railway. Railway.
Hindi, malapit nga dyan, yung parang ito yung lugar eh.
Railway. I know railway merong ano.
Natandaan ko pinuntahan natin yung nagpa, ano tayo, palipad ng parang balloon,
Yung sa Taiwan ba yan?
Oo, nagpalipad
oo.
Ay, oo.
tayo ng balloon.
O yung mag-wish ka.
Balloon! Nag-wish tayo, oo.
Nagsulat tayo yung mga wish natin.
Malapit dyan.
Oo, yun.
Yan.
Oo nga eh, di ba?
Oo. At marami ang ano na talaga namang yung itsura daw ni Kim dyan ay parang teenager.
Oo nga.
Di ba? At nagkakaedad na 34 pero parang paurong daw ang kanyang edad.
Parang bagets, di ba?
Mm.
Pero, di ba, hindi mo siya kakakitaan ng kalungkutan kahit hindi siya nag-win
Oo. Oo. Oo,
Oo, bakit
sa Asian content, di
wala sa kanya.
naman malungkot yung
ba?
Mas nalungkot pa yung mga ano, yung mga fans niya.
Yung,
Oo, yung ma-nominate ka na nga lang 'di ba, isang karangalan na 'di ba?
<laughs> Pero happy na rin. Oo.
at
Oo.
I-enjoy mo na yon at matuwa ka at maging
bonus.
Oo.
masaya, gano'n ang attitude ni Kim Chiu.
Tama.
Oo, oo.
Pero sabi nga, bonus lang kapag ka nanalo ka.
Yes.
Pero di ba si ano mismo, Paulo Avelino, sabi niya yung na-nominate ka lang, panalo ka na. Kasi hindi
Oo.
Yes.
naman lahat ng, sigurado maraming binigay na ano, yung ABS na serye doon at namili lang itong Content Asian Awards ko kung sino ang dapat nilang i-nominate.
Oo. Para sa kanila.
Oo.
At para sa kanya, isa si Kim sa pinakamagaling talaga, kaya
Yes.
At saka maraming bagay na, kaya masaya si Kim Chiu, ang ganda-ganda ng
ninominate na Best Actress.
Oo.
career niya, tapos may nagpapasaya pa sa kanya at
Oo.
Yes.
Oo.
yon ay si Paulo Avelino na magkikita na kami bukas
Oo. Yun ang pinakamagandang.
Yes, ay na.
ni Paulo
Ay!
At huwag
Avelino.
'Di ba?
makalimutan yung bigay ni Janet, di ba?
Mm. <laughs>
Oo, correct.
Hi, Janet!
Oo, magkikita na kami ni Paulo
Paabot mo yung love letter niya.
Si
bukas.
Oo.
Janet na